Here I am.
Narito ang mainit na balita, mga kaibigan. Kamakailan lamang, bumuhos ang emosyon sa U S concert tour ni Sharon Cuneta, ang megastar ng Pilipinas, kasama si Gabby Conception. Sa isang napaka-espesyal na bahagi ng kanilang show, kinanta ni Sharon ang isang heartfelt song na nagpaantig sa puso ng lahat ng fans sa audience. Kitang-kita ang kanyang emosyon habang binibigkas ang bawat linya ng kanta at marami sa mga manonood ang hindi naiwasang maluha. Siyempre, hindi rin nakaligtas sa mga fans ang kilig moment sa pagitan nina Sharon at Gabby. Talagang bumabalik ang throwback vibes ng kanilang love team na minahal ng buong bayan noon pa man. Ayon sa mga netizens, parang nabuhay ang mga alaala ng kanilang nakaraang pag-iibigan. Marami ang nagkomento na parang bumalik sila sa kasikatan ng Sharon Gabby Love Team.
Exactly how it all began. The train just walked away. I'm holding on when all but the passion's gone. And from the start, maybe I was trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go.